Okay? Ay pagkatapos ko pong i-review at timbangin yung mga nangyayari dito sa ating bansa ngayon, ay dumating po sa punto na nakapagdesisyon ako nung una na dito na natin gagawin sa Mindoro ang Maisug Rally. Yan po yung naunang desisyon ko. At dahil nga po sabi ko nga, nung timbang-timbangin ko itong mga pangyayari nito na hindi na yata tama, ay lalo't mamaya-maya hinaharang yung mga Maisug Rally dyan sa kung saan-saan. Nandyan po yan dyan sa Bastos, Bulacan na yan. At kung saan-saan pa na kung ano-ano mga pinaparada ng mga ungas na mga official ng government yan. At yun po yung unang desisyon ko po ay dito na po sa Mindoro natin na gaganapin ang Maisug Rally. At dito po ay wala po tayong alalahanin dito. At wala pong pwedeng magharang sa atin dito. Wala pong pwedeng maglagay ng truck dito sa kung saan dito na igaganapin natin. Wala po ni kahit na isa rito, walang pwedeng magharang, walang pwedeng manita, walang pwedeng magtanong sa atin dito. Yan po ang aking igagarantiya. Kasi yan yung nauna kong, yan yung unang pumasok sa utak ko na dito na gaganapin sa Mindoro. Dito po sa Oriental Mindoro. Itong Maisug Rally. Ngayon, ay naisip ko rin ulit. At pagkatapos ko pong mapagdesisyonan yan, naisip ko po ulit na masyado pong napakalayo dito sa amin dito sa Mindoro. At yung pong mga dadalo dito ay mahihirapan. At not unless ay dito na sila tumira. Yung mga dadalo rito, dito na sila tumira ng halos isang buwan dahil araw-arawin natin gagawin ang rally dito. At araw-arawin natin gagawin na walang mag-iistorbo sa atin. Wala kahit na ano. Ayoko po magsalita ng kung ano pa man, pero ang sinasabi ko po rito, wala pong pwedeng humarang dito sa atin dito sa Mindoro. Ayan. Ngayon, doon sa kung halimbawa isang buwan natin gagawin dito na kayo tumira. Ay ang tanong doon, saan kakain yung mga dadalo rito, hindi rin po problema.
Wala rin po kayong poproblemahin. Maging sa inyong pamasahe, yung barko lalo na, yung barko dyan mula Batangas hanggang dito sa Calapan, wala rin po problema. Basta alam ko lang po yung mga dadalo rito, maging yung sasakyan po ninyo, pwede nyo po ikarga niyo sa barko na yan at hindi nyo na rin po iintindihin yon. At wala po kasing eroplano dito. Wala pong airport dito, kaya wala pong choice kundi ang tumawid ng dagat na isasakay ang inyong mga sasakyan sa barko. At yan po ay wala na po kayong alalahanin sa lahat po ng dadalo. I-announce ko po yan kung sakasakali man at i-ready na natin yan. Bagay, anumang oras po, naka-ready naman tayo rito. Ano bang oras? Kaya yun lang participate, <clears throat> magpa-participate ang problema natin kung may makipag-participate dito dahil napakalayo nga rin. Pero mas malapit naman ito kaysa sa Davao. Ayan. Uulitin ko lang po. Yan po kasi yung nauna kong desisyon. Dahil tingnan natin itong 17 na rally daw dyan sa Pampanga. Tingnan natin, mag-obserba pa rin ho tayo kung ano ang kahihinatnan ng rally dyan sa Maisug Rally dyan sa Pampanga. Tingnan natin kung may ihaharang pa sila dyan o haharangin pa ng sino dyan. At titingnan ko, yun po, obserbahan natin dahil kung haharangin pa uli nila, wala tayong choice kundi dito na sa Mindoro. O ulitin ko lang po, lahat po ng makikipag-participate, kung pwedeng kayo buong Pilipinas na ang pumunta na rito sa Mindoro, wala po kayong alalahanin dyan sa pamasahe sa barko. At maging inyo pong pagkain dito, kung sa loob ng isang buwan tayo dito magdadadaldal dito sa amin sa Mindoro, wala rin po problema sa pagkain, wala rin po kayong problema sa tirahan. At malaki po yung aking kuweba rito na pwede ko kayong i-accommodate lahat dito. Sa kuweba nga lang. Oh. Ayaw ko na pong i-detalye pa kung papaano ko kayo i-accommodate. Pero ang alam ko lang, wala pong pwedeng humarang dito sa atin. Kahit na sinong Poncio Pilato rito. Ngayon, kung magpapadala sila rito ng mga sundalo na galing dyan sa Manila, papunta rito sa Mindoro, ay doon napapasok yung Wawarningan ko sila. Mamimili lang naman sila kung tutuloy sila rito na para harangin yung ating Maisug Rally rito o magiging ano yun, ang magiging PWD sila. Yan. Ang ibig ko sabihin na PW, magiging PW sila, PW, ano yun, PW, person, PD, ano yun, PWD nga, PWD. Yung mga inutil na kayo, kung yun ang pipiliin nyo, okay, go. Pumunta kayo rito. Pero kung ayaw nyo maging mapabilang sa mga PWD, ay huwag na kayong tumuloy. Dahil titiyakin ko sa inyo, mabubulag at mabubulag kayo. Maniwala kayo sa akin. Ngayon, dalawa po itong pinag-iisipan ko. Sabi ko nga po, eh, mahiyama ko na po eh, masyado na pong diniktahan ako ng utak ko eh. Dito sa nangyayaring ito, sa atin dito, sabi ko nga po, nag-oobserba lang po ako. Pero hindi ko na po kaya itong mga nangyayari ito. Eh. Kaya nag-come out yung decision ko na ganito, na dito. Dalawa po yan na pwede natin pagpilian. Dahil actually hindi po pili yung ating option dito. Ang isang option po natin dito, depende po yan. At kaya nga po ipakalat nyo na po itong video ito para marami pong makakaalam na nito dahil para makapag-antay naman sila yung announcement natin dito. Paano tayo makakapag gagawa ng malakihang rally kung ang nanonood dito sa video ko ay iisa, dadalawa, tatatlo. O, eh, kaya nga po itong particular na video ito ay spread nyo na po para marami pong makaalam. At ayoko na pong ulitin yung sinabi ko kaninang una. Dahil ito pong pangalawa na option natin na iniisip ko at didesisyonan ko na ito base dito sa aking pagtitimbang ng mga nangyayari dito sa ating bansa ay baka dyan na tayo sa Metro Manila. Pangungunahan ko na, pangungunahan na ni Verana ang magmartsa na papunta sa Malacanang. Ako na ang mangunguna. At titiyakin ko dun sa mga makikipag-participate din. Wala kayong dapat alalahanin. Basta sinabi kong ako ang manguna, ibig sabihin, all the way yan, wala kayong intindihin. Wala kayong intindihin na haharangin o sasaktan kayo ng kung sino mang mga Poncio Pilato dyan. Wala po. Dahil lahat ng haharang sa dadaanan natin, lahat yan mabubulag.
Seryoso po ito. Yun na po ang utak ko. Kasi unang-una, kung dito natin idadausin ang para Maisug Rally, parang pan eh. Di ba? Ganon lang ng ganon. Iniisip ko yun. Kaya diretso na tayo sa Malacanang. Ngayon, yung mga walang budget, halimbawa, walang budget na pupunta diyan at walang pamasahe, ano, sige lang. Or wala kayong iniisip nyo, wala kayong pambili pagkain. Huwag din kayong mag-alala. Una, sinabi ko, wala kayong alalahanin sa may haharang pa sa atin. Wala nang haharang sa atin. Kahit sino pa yan. Doon sa pagkain, wala din po kayong alalahanin. Bakit? Dahil dyan tayo manananghalian mismo sa Malacanang. Tingnan ko lang kung may magbabawal sa atin dyan. Sabi ko nga po, pag ako ang nanguna, ibig sabihin, walang pwedeng haharang. Maniwala kayo sa akin. Kaya dito po, sa ito particular na video ito, itag nyo na po ito sa mga kaibigan ninyo para magkaalaman po tayo dahil titingnan natin kung ano ang magiging feedback ng ating mga kababayan. Hindi po kayabangan ito. Dito nyo na po masusubukan si Verana. Yung matagal na pong dinadaldal dito ni Verana na makikipagpatayan siya rito sa mga kung sino man, lalo na dito sa mga kawatan na ito. Pero mas maganda ang makipagpatayan ako sa mga kawatan eh. Ngayon, dahil nga ngayon nyo lang maririnig sa akin ito, nadidiretso na tayo sa Malacanang at ako ang mangunguna. At walang kahit na sino ang pwedeng humarang sa atin. Walang pwedeng manakit sa inyo. Walang magugutuman. Wala kahit ano, smooth natin silang mapupuntahan mismo dyan. Kung mapapaaga kayong darating dito, pues dyan tayo magkakape sa Malacanang sa umaga. Sa tanghalian, dyan tayo manananghalian. Oh. Sa hapunan, dyan tayo maghapunan. Sa gabi, dyan tayo magsasayawan. <clears throat> Dito nyo na po makikilala itong kaharap ninyo, matagal ko nang sinasabi rito, matagal ko nang dinadaldal dito. Kaya lahat, ang sinasabi ko lang po, lahat ng mga kaibigan ninyo, mga kamag-anak o kahit na sino, itag nyo na po itong video ito. Ako ang mangunguna, wala kayong dapat alalahanin. Bullshit mga ito. Sino ba itong mga ito? Sus!
Kahit pa iharang na nila yung kon dyan. Yung bomba dyan o ano pang iharang nila, kanyon dyan. Wala yan. Maniwala kayo sa akin. Dahil baka yung kanyon na ihaharang nila sa atin, baka sa kanila puputok yan. Tayo, wala tayong dadalhin. Wala kayong dadalhin na kahit na ano bang bagay na makakasakit. Wala po. Wala po kayong dadalhin. Mamaya po, sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung dapat ninyong dalhin. Pero definitely, meron ako ipapadala sa inyo, pero hindi itak, hindi baril, or hindi kutsilyo, or hindi kahit na alin doon, wala. Lalo na kung makakasakit, nakakamatay, wala kayong dadalhin. Kaya po ang importante rito, makinig mabuti sa instruction ko. Wala kayong dadalhing iba. Wala kayong bibit-biting iba. Wala kayong ilalagay dito sa inyong kamay, kundi kapirasong bato lang. At ako nang bahala doon sa bato. Bato lang, nakapiraso lang, mamulot lang kayo kahit saan dyan ang bato. Yun lang dadalhin nyo. Maliwanag po ba tayo dyan? Sagad na ako. Di magkaalaman na kung sino yung kan. Magkaalaman na tayo. Depende pa rin po yun kung dito po ay marami tayong maraming maaabot, maraming tao maaabot itong video kong sinasabi ito. Nasa sa inyo po yan kung anong pipiliin natin. Kung dito sa Mindoro, dito na kayo lahat sa Mindoro. Sabi ko nga po, wala kayong alalahanin. Pag nandito kayo sa amin, nandito kayo sa lugar ko, wala kayong dapat alalahanin. Kung nandito kayo, hindi nyo iintindihin, hindi nyo kakailanganin ang pera. Hindi nyo kakailanganin ang anumang gastusin dito. Wala po. Ako ang nag-iimbita rito sa inyo, lahat kayo. Maging yung pamasahe ninyo sa barko. Kung kayo ay may mga sasakyan, ikarga nyo na ikarga yan sa barko. Tatawid, 2 hours lang naman po yan mula Batangas hanggang dito sa Calapan, and then konting drive lang po, mararating nyo na yung mismong lugar ko. At dito, pwede natin lahat ng bayan dito, lahat ng bayan ng buong Mindoro ay pagdadausan natin ng Maisug Rally. Yan ang pwede kong ibigay sa inyong assurance.
Lahat yan. Magmula rito sa Oriental Mindoro hanggang sa Occidental Mindoro. Kaya nga sinasabi ko baka kulang yung isang buwan na araw-araw may rally tayo sa bawat bayan. Putang ina nito mga hayop nito. Tingnan ko nga kung hanggang saan ang tigas nitong mga animal. Sa totoo lang, yung mga hawak nilang yan, kademonyuhan yan, demonyo. Ang hawak natin dito ito. Walang pwedeng lakon dito. Ha? At dito nyo na mapapatunayan, wisit kayo. So lahat yan, itag nyo na yung dapat nyo itag dito. At magkukan tayo dito. Mag-uusap tayo kung alin dito ang pipiliin natin. Siyempre, ibibigay ko sa inyo yung desisyon din. Hindi lang yung ako ang nagdedesisyon. Kasi ang desisyon ko talaga nung una yon. Yon dito tayo sa Mindoro mag-kuan ng Maisug Rally. Dahil titiyakin ko walang pwedeng humarang dito sa atin kahit sino. At dito naman sa kwan, kung ang pipiliin naman natin ay ang Malacanang, ang targetin na natin, pwedeng pwede. Dahil wala rin pwedeng humarang dyan. Pag ako ang nanguna. Ano ang pipiliin nito mga ootosan nila manghuli sa atin? Anong pipiliin nila? Yung makula-pula ng katarata yung mata nila o lumayo sila sa daanan natin. Yun lang. Ganun lang yan. Ngayon kung gusto naman nila na sample na agad, ay sasampulan ko na mga yan para sa ganon, sa una pa lang hindi na sila mag-attempt na haharangan tayo. Tang ina. Sinusunod ninyo. Ang pagkakaalam ko, ang dapat nyo sundin yung tama. Ang pagkakaalam ko, wala kayong ibang poprotektahan kundi ang mga taong bayan. Kung nalalagay na sila sa peligro, ay ang problema sa inyo, kayo mismo ang sumisira dito sa mga taong bayan. Nasa halip na protektahan ninyo sila. Bakit? Sino ba yung mga nag-uutos sa inyo dyan? Iisang tao? Kumo ihinalal na mga piki naman yan dahil nga binayaran nila yung Smartmatic. Ay, maliwanag naman yung sinasabi ni Atty. Glenn Chong na binayaran nila yung Smartmatic, kaya nanalo yan. Tapos yan ang susundin nyo kahit mali na. Ako wala akong sinasabi rito na kung ano pa man. Pero mag-isip-isip din kayo mga pulis kung ano yung sinusunod ninyo.
Bakit? Masama ba yung tumanggi? Kung mali na yung ipinag-uutos sa inyo? Anong kinakatakutan ninyo? Ay, nandyan sa inyo lahat. Ang gusto ko sana rito, nangyari, <clears throat> gumawa kayo ng tamang judgment. Kung inaakala ninyo yung utos sa inyo ay tama, okay, sundin ninyo. Pero kung iniisip nyo naman mali na yung inuutos sa inyo, bakit nyo susundin? Kung siya ang chief executive ninyo, mali. Ay papaano ngayon kung ako ngayon ang magmamando sa inyo? Papaano ngayon kung mamanduhan ko sa inyo ngayon na kapag yan ang sinunod ninyo, lahat kayo magkakatarata? Papaano ngayon yun? Magkakaalaman tayo. Kaya nga mga kaibigan, itong particular video ito, ipalaganap nyo na po ito. Tingnan natin kung ilang tao yung mararating nitong video ito. Kaya nga po yun po yung matagal ko nang sinasabi sa inyo noon pa, na matagal ko na pong sinabi, ilang beses ko pong sinabi sa inyo, na kapag narating ko yung certain na numbers ng subscribers ko, may mangyayari. Pero hindi niyo po pinansin yung sinasabi ko. Ganon pa man, ay dahil nga dito sa pagtitimbang ko at pinag-aralan ko mabuti kung napapanahon na ba na para gamitin ko naman yung, hindi ko naman sinasabi, ayokong magyabang dito. Basta ang sinasabi ko lang dito ay gagamitin ko na yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Ganun lamang po. At kanina lang, sigurado na ako. Kanina lang ay sinubukan ko. Kasi lahat naman yan, bago ako magbitaw ng salita rito, sinusubukan ko muna. At mayroon ako sinubukan kanina. 10 yung sinubukan ko kanina. Which is talagang nandoon yung aktibong-aktibo yung mga kamay natin na kapag kaginanyan ko, titiyakin ko sa inyo, makukulapulan ng katarata yung mga mata ninyo. Pero hindi na, wala na tayong pag-uusapan doon. Ayoko nang ulit-ulitin niya. Pero yun lang ang sinasabi ko, na Nakapag-isip-isip ako, nakapag-desisyon ako, yun ang desisyon ko. So ibig sabihin, samahan nyo na lang ako kung sakali. Ako ang mangunguna sa labang ito. At walang nangunguna eh. Walang nangunguna. Dahil, siyempre, natatakot nga naman. Ako na ang nagsasabi ngayon. Samahan niyo ako pagka may delikado, tumakbo kayo. Pero makikita ninyo yan, na kapag may haharang-harang sa daanan natin, igaganyan ko lang yan. Pag hindi, kung maripas ng takbo yung mga animal na yan. Siguro naman eh, yung nauna at gaganyan-ganyan na ang mata niyan, susunod-sunod sila, takbuhan na yung iba na yan. Maniwala ka sa akin. Kaya ang iniisip ko nito, diretso na tayo sa Malacanang. Diyan tayo magkakape, magtatanghalian, maghahaponan, at sa gabi, diyan tayo magsasayawan. At pagkatapos niyan, pagkatapos natin magsayawan, oh, sunduin nyo na si VP Sara at diyan na natin ilalagay. Hindi ako nagbibiro dito. Kahit magkasubukan na tayo ngayon, di ba ang tagal-tagal ko naghahamon dito ng patayan, di ba? Dahil sa buwisit na buwisit ako rito sa nakaw ng nakaw itong mga animal na ito, na ang apektado rito, itong mga kababayan ko. Hindi lamang po ang pinag-uusapan natin dito ay itong mga kababayan ko dito sa Mindoro. Mayroon po akong video dyan na pagkatapos ko po, noong kailan lang, isang linggo lang ba yun, nung pagkatapos ko pong ikutan yung mga binibisita ko rito sa amin, nung masiguro ko na naikutan ko lahat, di ba tumawid ako? Bulacan, Bataan, Tarlac. Ngayon naka-schedule ako sa Sarangani. Oh, hindi lamang dito sa amin. Yung mga dinadalaw ko, marami yan. Kaya yun, galit na galit ako dito kay Gadon nung sinasabi niya na wala raw naghihirap. Buwa ka ng inang yan. Isa rin kanyan. Yan ang original bobo. Uulitin ko lang ha yung sinasabi ko dyan dati. Basta lahat po ng mga kawatan dyan sa gobyerno, mapag-government official, maging politiko, lahat ng mga kawatan, hinahamon ko, ganito lang ang hamon ko.
Magbitbit na kayo lahat ng pinakamalakas na armas. Diyan tayo sa Luneta. Ako wala akong bibit-bitin. Tatayo ako dyan sa Quirino Grandstand. Haharap, tatalikod, tatagilid. Barilin ninyo ako ng barilin. Sabay-sabay kayo. Yung mga kawatan. Ngayon, natural, pagpatay ako, wala na. Patay na. Itapon nyo na ako dyan sa likod lang dyan. Eh, Manila Bay na yan. Pero, pag hindi tumalab yung baril ninyo, yung bala ninyo, sasamsamin ko lahat yung mga kinulimbat ninyong mga pira sa bayan. At para maibalik ko rito, makaranas man lang ng kaginhawahan itong mga kababayan ko na ito mga dinadalaw ko. At maging hindi ko dinadalaw kasi napakarami pa yan. Para makaranas man lang sila na kumain man lang na kahit papaano. Makakain man lang sila ng fried chicken. Dahil ang mga kinakain nito, buti kung fried kangkong, eh hindi, hilaw na kangkong, hilaw na talbos ng kamote, damo, kinakain na nila eh. O yan ang hamon ko sa inyo. Lahat ng mga kawatan, hinahamon ko mga buwakan ng ano nyo. Buwisit kayo. Isama na itong si Ilong na abi na ito na walang ginawa kundi ang siraan si Maharlika. Maging itong si Gadon na malaking ilong. Ha? Sabi ko nga, kababayan ko yan eh. Pero titiyakin ko sa inyo. Subukan nyo nga kausapin yan. Titiyakin ko sa inyo. Pag nakita pa lang niya yung mukha ko or anino ko, maniwala kayo sa akin, pag hindi tumalon sa, halimbawa kung nandun siya sa pinakamataas na building, at nandun ako, nakita lang yung noo ko, pag hindi tumalon yan, sabihin niyo sa kanya. Kasi ang yabang nitong animal na ito eh. Oh. Ngayon kayo nakatapat. Tang ina nyo. Bullshit kayo. Uulitin ko lang ulit. Doon sa mga maninira pa kay Maharlika, winawarningan ko kayong lahat. Maniwala kayo sa akin. Dahil ha, sabi ko nga sa inyo, iwasan ninyo na mapasama kayo dito sa listahan ko rito. Dahil pag nakasama na kayo sa listahan ko, hindi ko na pwedeng burahin yan. Maliban na lang, pag nakita ko kayong personal, talagang mabubura kayo sa mundong ito. Yun ang pangbura ko dito sa nakalista rito sa listahan ko.
Dito naman po sa aking mga subscribers, ay gusto ko lamang pong ibalita sa inyo na mayroon po akong isang subscribers na pumunta rito kahapon na nagsabi sa akin na, "Sir, sa totoo lang po, magmula nung itinuro nyo sa amin yung magdasal sa isang sulok ng bahay namin, wala po akong ginawa kundi ganun po araw-araw ang ginawa ko." Hindi sabi ko, di mabuti. Oh, ano bang naging resulta nung tinuro ko? Ang resulta po nung tinuro niyo sa akin ay dahil napasama ako doon sa mga nag-ahente ng lupa, kasama po ako na kung saan ay nakapagparte ako ng kalahating milyon. Okay? Yun po. Yun po yung sinasabing swerte. Swerte na gumawa ka. Ibig sabihin ng swerte, swerte kasi nga napasama ka doon sa grupo na yun na mga ahente. Yun ang masasabing swerte. So, thank you, Lord. At minsan pa ay napatunayan natin na walang kondisyon yung pagmamahal mo sa akin. Ganon din po yung lagi kong itinuturo sa inyo. Wala po kayong ibang gawin kundi ang humingi, magdasal na, or isurrender po ninyo ang inyong buhay sa Kanya all the way. Pananampalataya at pag-asa na ibibigay din sa inyo ang swerte. Maraming maraming salamat po.